Mahirap pag garage kasi may patong sila dyan.
Kasi naka ano dyan, first owner naman daw siya.
Hmm, wala problema kung ang kausap mo mismo may-ari. Siya ba may-ari?
Oo. Siya may-ari mismo.
Ang gawin mo, gawin mo ganito. Kunin mo yung rehistro, hingan mo ng I D may-ari.
Oh, I D.
I D ano.
Hindi naman, ano, naniniguro ka lang.
Oo. Oo, siyempre.
Buyer ka eh.
Tapos, Xerox copy sa I D.
Re?
Hindi, hindi.
Papirmahan mo.
Tingnan mo lang muna yung O R
Tingnan mo, di ba may O R C R,
Oo.
kung siya ba yung naka, pangalan
may pangalan yon.
Oo.
Tapos hingan mo ng I D yung may-ari.
niya yung nakarehistro doon.
Patingin nga po ng I D nila, sir.
Ah.
Tapos ikumpara mo ngayon yung I D niya doon sa pangalan ng I D, doon sa owner.
Yung owner doon.
Ah.
Oo.
Para sure na siya talaga.
Ibig sabihin, kung pangalan niya yon, ibig sabihin kanya nga.
Okay.
Di ba? Kaysa naman, kumbaga, siyempre, sigurista ka.
Ayun.
Okay.
Yan ang gagawin mo. Sir, pwede po bang makita yung O R C R? Yan. Ay, sir, pahiram naman ang I D mo. Pasensya na po, oh. Naniniguro lang po. Ayan, medyo may pagrespeto naman datingan.
Oo.
Gano'n. Para sa masigurado ko siya may-ari. Eh, paano kung pabenta lang sa kanya? Pinarada lang doon sa kanila. Madali naman kasi mag-imbento, pero kailangan mo talaga na ebidensya.
Tama.
Sigurista ta, sigurista ka dapat. Mas sigurista yung bumibili kaysa nagbebenta.
Diyan ka naman niya. Sabi mo bababa ka.
Bababa nga ako. Kumbaga binibigyan lang kita ng idea.
Idea.
Knowledge ba? Aba naman ako eh. Tayo bahala dyan.
Kahit pa paano, kahit pa paano ya, ikaw may buko ka eh.
Kumbaga hindi tayo ma, hindi, hindi tayo matatanso.
Oh, yun ang importante talaga yun. At least kung mapagastos ka man.
Malay ko ba, binibenta mo yan kasi masakit ng ulo mo. Gusto mo pamandamay yan. Ano ka? Hindi, ayoko.
Kasi
<laughs> May ganun eh. Sa totoo lang ha, may nangyayari yun eh.
Oo, pag yung nagloko na. Oo, pag nagloko na eh.
Sabi ng kaibigan, benta mo na yan pare. Sakit na ng ulo, yaman mo na yung sumakit ang ulo ng bibili. Bumili ka ngayon ng bago, mag-down ka. Hindi mo ba kaya mag-down? Bumili?
takot ako eh. Ah, ano?
Yung hulog, maghuhulog ka.
Oo.
Ah. Ilan ba yung sasakay?
Kasi sis,
Marami ba kayo lagi sumasakay?
ano to, kami kami nito mga to, itong may lakad-lakad, parang service-service na.
Mm, ba't hindi ka, hindi ka na lang nag-Mitsubishi, ano, nagkotse ka na lang. Mirage na kotse. Nag-down, wala naman, zero down payment naman. Kaya lang may monthly. Kung ang income mo naman eh, ano, ang cash flow mo naman eh talagang consistent, dapat nag-brand new ka na lang.
Takot ako kasi ito yung may ano ko kasi baka mamaya magkasakit, ganun.
Ha?
Yung katawan ba natin, hindi consistent na.
Mm, pero yung kita mo naman consistent naman monthly.
Hindi, kung nakadepende lang sa katawan ko eh.
Mm.
Kunyari, nagkasakit tayo kasi wala naman tayong ano eh.
Ah. Ah, uh, laking bagay pa rin kay pagsarili ng hindi wala ka nang mamonthlyhin.
Sa, oh, sariling kay oh, sariling kayod lang eh.
Buti kung ganito, pwede kang ano, pwede. Sige, tingnan natin, sakyan mo.
Paano pag sinabi ko yung hindi pumasa, babayaran mo pa rin?
Basta pag
Eh, syempre, sabi mo na hindi eh. At least ikaw yung may ano eh.
Okay, sige. <laughs> Wala sama ng loob yan, ha? Pero nasa ikaw pa rin ang, ikaw pa rin naman ang masusunod.
Oo, ah, kasi di ako naman kung ayaw, ayaw hindi na, hindi na nga papasa eh.
Oo. Kumbaga, ta kumbaga tayo, nag-uusap na tayo dito habang hindi naririnig ng bibilihan natin.
Oo.
Ah,
Kasi ang pangit naman tingnan, nag-uusap-usap tayo doon, tapos nandiyan yung may-ari.
Okay.
Oo, yun.
Tama.
Di ba? Mas magaling yan na yung naggaganito na tayo, na alam na natin ang gagawin natin pagdating doon. Baka mamaya, pagdating doon, doon tayo mag-uusap ano pare. Ano ba dito?
Sinyas-sinyas na lang.
Bibili ba natin?
Hindi mo alam, nag-uusap din sila.
Ano ba babalik? Ang bibili ba natin? <laughs> Siyempre, hindi naman, hindi naman tayo pwedeng gumano sa may-ari eh. Siyempre, baka sabihin naman.
Di, pag sinabi mo na hindi eh, di kahit mag...
Di ba? Pag gumanyan ako, alam mo na.
Hmm.
Pag, pero ikaw pa rin ang magdidesisyon.
Oo.
Tatandaan mo yan, ikaw pa rin ang magde-decide.
Anong sign, sir?
Oo. Bali yung tingin na alanganin,
Mm. Kahit pa sinabi kong ayoko yan, pero gusto mo pa rin, pwede mo naman bilhin.
oo, nasa iyo naman yun eh.
Siyempre, sasabihin, bakit? Pera mo ba ibibili? Pera ko naman eh.
Oo. Pira.
Kung sa, kung,
<laughs>
Tama naman yun.
kung, hindi, kung sakali si kuya na ay medyo mabigat yung mga problema, walang problema sa akin, di naman totally ako nagmamadali.
Kaya, sa akin ay, oh, mm, problema. Mm.
Oo, yun yung yun ang gusto ko marinig sa'yo.
Yun ang pinakagabi, yun ang pinakamagandang
Oo, ya.
Hindi, hindi ako, hindi ako nagmama, oh, hindi ako nagmamadali.
sagot. Hindi ka nagmamadali.
Mm.
Mm, ah, sige, tayo, sige.
Doon tayo sa tama.
Sabihan kita.
Kasi yung ano kasi nun, yung kunyari pagdating marami nang nagka nagsisilabasa na problema.
Para kahit papaano makita ni kuya, kahit mag,
Hindi pwede kasi yung tumatakbo lang.
kahit mag,
<laughs> Mahirap yun eh. Tumatakbo naman eh.
Mm.
Oo nga, tumatakbo ilang linggo. Yeah. Kunyari magkakasama tayo.
Oo.
Hindi ako, hindi ako grab. <laughs> Kapitbahay mo ako dun eh. Nagpasama ka. Eh, nagpasama lang po ako dito sa kapitbahay ko eh. Ah, ganun kunyari kapitbahay mo.
ah,
Kunyari matagal na tayo close. <laughs>
ah, okay, salamat ya.
Actually, magkapitbahay naman talaga tayo eh. Taga-Tayuman ako eh.
Ah, tayo mga lang.
Sa may Malabon Street ko, M. Natividad.
Oo.
Ah, diyan ka lang pala.
<laughs> Kapitbahay lang tayo.
Lapit mo lang pala doon.
Anong barangay ba kayo?
three ten po.
Ah,
Yun doon sa ano mismo yun.
doon ako sa may Petron. Avenida, tapat ako ng Ministry of Health. Ayan.
Mm.
Pag may problema ka doon, hanapin mo lang si ano, Chairman Allen.
Chairman ka doon niya?
Hindi, yung kabab- kamag-anak naman, actually malayo.
Ah.
Pero magkakasabay nag, ano eh, nagkaedad eh.
Oo.
Allen Padernal, yun ang chairman namin yan.
Diyan sa may ano malapit sa
Oo, sa may tayo.
Siguro, siguro may nakatagong sekreto to ba? <laughs> Hiningi yung adre, ano, sabi niya bigay.
Siyempre, gusto niya mauna yung mekaniko.
Hanip na yan. Loko yun ah.
Kunyari, mekaniko ako. Eto ba, hindi. Eto rin no, mekaniko rin kasi to. Pero nagsano na yan. Para, mali mo, kindatan ako.
oh, para ano, second opinion.
Di ba, mamaya kindatan ako, sabi. Ganunin ako. Sasabihin ko na siya, kinindatan ako. Baka, <laughs> Sabi niya, mekaniko rin ito kasama ko, kaya lang hindi naman siya talagang ganun kagaling.
Ang problema, yung mekaniko, na, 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 ibi, oh, three five eh.
Hmm. three five, mahal naman sumingil niya. Nandiyan na ba siya? Nauna na ba siya sa'yo?
Ewan ko lang, basta kay hiningi niya yung ano ko kanina eh. Yung, hiningi yung, Deparo lang, high school.
Hindi, kaya kung... Hmm.
Pero yung exact ano, yung pangalan ni may-ari, hindi ko naman binigay.
Address.
Hindi ko binigay. Ano, kaya?
Oh, huwag na kaya papuntahin. Makatipid ka pa. Ako magdidesisyon kung bibilhan mo hindi.
Sayang, no? Kahit sa'yo na lang ako magbigay, ah.
Hindi na kailangan. Ako magdidesisyon.
Kasi nangamba di.
Kahit nandiyan yung mekaniko mo, mekaniko mo, ako pa rin magdidesisyon. Pero ikaw, pero ikaw pa rin ang masusunod ha.
Salamat. Hindi ako nag...
Inuulit ko lang. Ikaw pa rin ang masusunod.
Hindi, hindi, hindi naman ako nagmamadali, ah, totoo, totoo lang.
Ikaw, ikaw ang,
Kasi ayaw kong magkamali ng unit talaga
Oh, yun.
mm, ikaw, ikaw pa rin magdidesisyon.
na. Kasi,
Sanay ako dyan eh, kasi mga pinsan ko doon, puro pyesa-pyesa ang ano eh, trabaho eh. Namimili ng mga pyesa to.
ah, total, dyan, dyan ka naman din.
Kotse-kotse lang at mga ganito. Wala na.
Loko yun eh, no? Nanghingi ng ano.
Alam ko rin kung blue by na ang makina.
Oh, yun, importante, di blue bay.
Alam ko na rin kung singaw ang cylinder head niya. Alam ko rin kung sliding clutch na yung automatic transmission niya.
Sinabi niya kasi nga first timer siya, kaya akala siguro nung may-ari, ano, ma, ilad-ilad ba?
At,
Oo, sina nasabi ko rin
Maloko-loko ba?
hmm, kaya pala sa, kaya pala ako na-book nyo.
eh.
Hmm, yun pala yung dahilan.
Salamat.
<laughs>
Marunong din naman yung may taas eh, kung sino dapat nasasamahan.
Hmm, kaya pala eh.
Sinabi mo sa'yo na wala akong knowledge dyan.
Oh, ay first timer daw niya.
Oo.
Ay, sinabi niya yung nag-usap sila ng may-ari eh.
Sinabi ko nga kung sakasakali magiging ano, first first car to eh.
Parada ako.
Iisip nun, ah,
Huwag ka na mo nang pag hindi alanganin talaga, huwag na muna kasi
Hindi, ako, ako, ako
Oo, hindi naman ako nag...
uh, marami naman yan, marami namang nabibenta talaga na
magdidesisyon, sasabihan kita. Ako magsasabi kung ginto.
Oh,
Sasabihin ko rin sa'yo pagtanso. <laughs>
okay, salamat yun.
Siyempre, alam mo yung mistake minsan masakit yun eh.
Oh, sa sobrang sakit kasi.
eh kung ganyan na sobrang mahal yung pyesa.
Pero okay lang ako, sampung libo lang nilabas mo, okay lang, sampung libo lang naman.
Oh,
<laughs> Di ba?
masakit sa panga. Hanip eh.
Ako mag ang desisyon na natin. Kung magkaiba kami ng idea nung may mekaniko mong darating, eh, nasa iyo na yun, ikaw na lang magdesisyon.
Naka, na, nakausap na siya.
Ikaw na magdesisyon kung
pinag-iipunan tapos isang pagkakamali na
Hindi, ibig sabihin nakausap na siya.
mm.
Nung ano.
Sakit.
Ba't bin, alam na ba ng, bakit ganun? Bakit siya, bakit siya magiging kausap yung bibilihan, hindi ikaw?
Yun lang.
Huwag siya, hindi niya kailangan may pag-usap doon sa bibilihan.
Di pa.
Bakit siya may pag-usap doon? Anong purpose niya? Kinuha mo nga siya sa online para sa'yo, hindi, hindi naman para doon sa may-ari.
Kaya nga, ikaw naman magbayad eh.
Ikaw nga magbabayad.
<laughs> Di, pero
Tapos ang mag-usap yung may-ari.
Oo ano.
hindi na muna, malay natin, di, <laughs> maliit yung ano, pero pagdating kasi sa pera talaga,
Siyempre, hindi niya, kasi ano yan eh, walang pinagkaiba sa nanligaw yan eh.
Oo.
Pero kausap ko naman lagi mukhang oh, mabait na eh, sa bagay.
Mm, malalaman naman natin yun.
Madali namang magsalita ng
Kunyari, sasabihin, kunyari wala akong alam. Parang ano lang, ano lang. Kunyari wala akong alam. Observe, titingnan ko lang. Tingnan namin kung magpaparehas kami ng idea. Sasakyan, sayang eh. Marami naman mabibili mas okay. Kung, kung okay, sige, go!
So, ayan na mga lakatsera, nandito na tayo sa area. Ito po yung unit na bibilhin ng uh, kamag-anak namin. Kamag-anak, kamag-anak ng partner ko. So, bago tayo bibili ng sasakyan, kailangan natin suriin mabuti ang unit para wala tayong sisihan sa huli. So, ayan, sinecheck nila kung uh, okay ba ang unit bago namin bibilhin. Sure, bibilhin. So, yan, sinisikot-sikot nila kung ano talaga ang ano. So, ganyan talaga ang pagbili ng sasakyan. Kailangan, lalo-lalo na sa mga second hand. Kasi, nakadepende kasi sa pera eh. Kasi doon na lang kami sa second hand. So, yan ang ginawa namin. Sinecheck muna ang unit. And then, uh, pagkatapos eh, nito, i- i- i-drive test nila. <laughs> Pasensya na po. So, ayan, ang sexy na kasama ko. So, yun. Kailangan nating uh, maingat at saka kailangan nating maano sa unit bago natin bilhin. Para wala nang sisihan sa huli ba. Kumbaga, hindi pwede yung pagkain kung kinain mo tapos medyo mapait, pwede mong iluwa. So, ito, malaking, malaking pera to eh. So, kailangan nating, uh, ano, so yan, sinecheck niya kung okay pa ba ang ano. Kasi kami, eh wala kaming kaalam-alam kung anong ini-check sa unit, kung okay ba. So, yan ang nakakaalam yung nag-check. Isa siyang ano, uh, mabait na tao kasi driver lang siya ng Grab na aming sasakyan. Sabi niya tutulungan daw nila, tumutulong daw sa, tutulong daw siya sa amin kung paano magtingin ng sakyanan. So, ayan, inumpisahan na niya.
So, yan talaga ang importante. Kailangan uh, anuhin yung sakyanan bago bilhin. So, hanggang dito na lang mga lakatsera. Hindi na namin pinakita ang drive test kasi hindi, hindi kami sumama kasi wala nang space eh. Kung maga, wala na kaming uh, malikuran char kasi sinama nila yung isa tapos lima sila. So, yan, hindi na tayo nakapag-video sa drive test. So, hanggang dito na lang mga lakatsera. Maraming maraming salamat sa always support. Ito lang ang masasabi ko. Bago mahalin ang isang tao, kailangan suriin mo na out. Este, pagbili ng sakyanan. Maraming salamat.